Ha? Gaya pa ka? Aba! Sabi ka? Paano lang yun? Para sa uban.
Ikaw.
Dagko ganing lawas.
Naa mo rin kay katong mga lahi yung mga ipang ano.
Wala mo na to, tulo na rin sila. Pagkaamit nila ka.
Ano tong isa atong
G forty-five to.
gani, di forty-five na no.
Ano lang? Pagkaon mo, ito. No, dagko yung lawas oh. Sa kabulan ba lang? Ari ihid. Are do, anak sa sunod. Are G forty-five oh.
Oo.
Murag, murag lalaki ba ni? Ang kulay, murag magpang babae.
Gikan mo sa kuan ay. Dula sa San gapon, duha ka duha ka laban champion. Daog.
Hmm.
Duko lagi kayo na sir.
Are mas dako ni sa uno, itong dako kay gulo ni apas man kalit. Laki siguro ni gigamay man gani dati.
Ay ihid ihid ni ba?
Ihid gani.
Pero mudato pa.
Sagdan na kaya na ako kay maba masiday. Maayo kay na mo bunal. <laughs> Palitor pa na sa mga nalayo. Hmm, dagko ang duha oh. Gabi na yung sugot no. Wala kay nilibog ang alagaan ng mga ano eh. Thank you God.
Mo nang ikuan nimo sa kuha?
Oh, mo ni mo. Mo ni anak sa mga duha lang nabilin.
Dili ka mo kuha nag isa.
Dili isa kay nagbreeding ko dra, dili masigo.
Nag-reading ka na.
Hmm. Kay kani man gud sunod bulan mag-away na ni sila, ari oh, palaaway kay naglahi oh. Mag-away-away na ni sila. Pareho lang gyapon sila. Kanang mag-uutan na gud sila gud.
Oo.
Dalang para tog karton ni.
Ay karton sir no.
Mga lawas na magugnaw magyapon sa sila.
Dili ba ka sir?
Mungkira ko.
Hilo lang, hilo kay dili.
Miram, miram lang ko sa bato.
Ah, sige. Panidula pod ni.
Asa?
Kali panidula.
Karon? So, mga ka-sideline, nakaalis na sila sa Roscon.
So ito na lang yung natira sa atin sa batch na to. Bali isang isang J forty-five at saka isang ihid. Hindi ko alam kaninong anak to. Baka kay Nairobi or ay baka kay Karina. Ay hindi di sa baka baka kay ano kay baka kay Tokyo. Pero sana anak to ni Karina. Kasi <laughs> yung fighting style yung ano ko pakay. So itong isa anak to ni Karina guys, J forty-five Mexican. So ito hindi ko alam kaninong anak to. Parang kay Tokyo na parang kay Karina. So siya yung pinakamaliit sa kanila. Pero nung sisiw pa sila, pantay-pantay lang sila. Meron talagang ganyan minsan guys, yung naiihid. Ihid yung term sa amin. Yung siya yung pinakamaliit sa kanilang grupo. So yun, kinuha na ni Sir Ruscon ang kanyang ano, ang kanyang sisiw sa atin. So bali ganito kasi yun guys. Bali ginamit ko yung lalaki niya, tsaka binreed ko sa Mexican Shamo natin. So gaya nga ng sabi ko sa mga videos natin na naipalabas, nakain ng daga yung mga shamo natin, yung dalawang batch. Bali yung natira ay limang shamo lang po. Yung isa sa first batch at saka yung second batch, ito sila. So yun. Ngayon nagbe-breed na naman tayo ng Mexican Belgian Shamo. Sana mag-success tayo. Baon ang ating karanasan last time sa daga. <laughs> So pinadala ko yung dalawa. Actually isa lang yung kukunin ni Sir Roscon. Pero dalawa yung pinadala ko kasi para may kasama yung isa. Parang ano kasi, parang babae yung isa pero hindi ako sure kasi malaki yung itim. Pero parang ewan-ewan ko, hindi ako magaling sa pag-gender ng mga manok. <laughs> Pero sana babae yung isa. Kasi konti pa lang yung shamo ni Sir Roscon. Bali nasa dalawang shamo, dalawa pa lang yung shamo niya kasi binibenta niya. Pero yun, hindi niya yun ibebenta kasi ano pang material yun, paparamihin. So yun, sana maparami ni Sir Roscon yung kinuha niya dito. Hihiram na lang ako ulit sa kanya. Yung kanyang rooster guys ay ano, ah, Tanaka yon. So bali ang labas ng bloodline ng manok na yon ay Mexican Tanaka. So ito si Ihid guys, kumakain na. So samahan niyo akong palakihin siya. So titignan natin if gaganda ba yung katawan niya, lalaki ba siya, titikas ba. Siguro after four months, three months, uh, magbibigay ako ng update if napalaki ko ba siya ng maayos. Sa ngayon wala naman siyang sakit, wala namang sipon, sadyang ganyan lang talaga yung katawan niya. Parang kulang sa init.
Or ano ba, hindi ko maintindihan. So kasama niya ang kanyang kapatid na G forty-five, kapatid sa incubator. <laughs> Pero sana nga kapatid niya yan. Sana lang. So yan. Sana po'y samahan niyo akong palakihin siya, mga ka-sideline. Let's go! Maraming salamat mga ka-sideline sa panonood. Sana po ay samahan niyo kami sa aming mga susunod na video. Lalong-lalo na kay Ihid. Sana po ay subaybayan niyo ang paglaki ni Ihid kasi itatry kong alagaan talaga siya at pagandahin yung katawan. Sana nga magawa ko. Salamat po talaga sa panonood. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Maraming salamat!